So, ginataan tayo for today's video. Ayan, pinapakuluan ko na nga pala yan dyan. Ayan. Pakuluan na natin yung mga ginayat natin na puso ng saging. Let's go mga brother. Mengkus-mengkus na yan. Insan. Tapos, ayan na, tinakpan na natin yan. So, ayan, ayan yung finished product. Let's go. So, ayan. Get na ng sibuyas saka sa bawang. Tapos, ayan yung gata natin. Tapos, ayan yung sasahog natin baboy. So, ayan, pinakuluan na natin. Pakuluan na natin yan. Ating puso ng saging para matanggal ang dagta. Ayan, nahalo-halo ko para lahat ay matanggalan ng dagta. So, ayan, halo-halo natin. Halo-halo natin yan dyan mga sir. Para masarap ang ulam natin for today's video mga brother. Halo-halo natin. Tapos ayan, nakapaggata na nga pala ako dyan. Ayan yung unang gata natin. Solid. Tapos ayan, paapoy na tayo. Lalagay tayo ng mantika. Panggisa natin sa ating mga rekado. At ayan, nilagay na natin. Pinagsabay natin sibuyas at bawang. So ayan, mengkos-mengkos na natin dyan. Halo-halo natin yan. Hintayin lang natin mag golden brown. Sinaan lang natin sa mild ang ating up, ang ating apoy para hindi masunog ating niluluto. So ayan, gisa-gisa lang natin yun dyan mga insan. Halo-halo natin yan hanggang mapag golden brown lang natin. Ayan. Susunod na natin pala yung ating baboy na panahog. Ayan. Mengkos-mengkos lang yan mga sir. Haluin lang natin hanggang sa ay, parang maprito-pritong konti para solid.
Ayan. Pag medyo brown-brown na, pwede na yan, mga sir. So, ayun. Lagyan na pa, nilagay na natin pala yung ano, gata at saka ano, puso ng saging. Ayan, pakuluan na natin yan. Lagyan natin ng asin. Ayan, konti lang lagay muna natin. Dagdagan na lang natin mamaya pag pagtitimplahan na ng maayos. Ayan, dinagdagan ko pa ng konti. Alright. Tapos lagyan natin magic sarap yan mga sir. Para masarap nga naman. So, ayan. Ay bumagsak. Namuuna yung ano, magic sarap. Naka ng bebe yan. Tapos ayan, ayun yung sili natin pala mga sir. Ayan, pwede na siguro yan. Kadami. Tapos ganito nga pala diskarte sir, para talagang maanghang. Lagyan nyo ng gata. Ayan, lagyan nyo ng gata yung ano, yung sili. Tapos, pagkatapos niya, pag na okay na kayo sa sabaw nung sa sili, ang gagawin nyo ay dudurugin nyo ngayon yan, mga sir. Durug, dudurug-durugin nyo yan. So ayan, nilagay ko na wala yung ano dyan, unang gata. Para sumolid na rin yung ano natin. Luto, lulutuin. Para isahan na lang. Ayan, goods na. Tapos, tapos tatakpan na natin yan dyan, sir. Kasi yan, lakasan natin ang apoy para mabilis nang maluto. Tapos, tapos ayan, dudurug-durugin na natin dyan yung sili. Hanggang sa mamula-mula na yan para lumabas na yung katas nung, katas nung aroma nung anghang. Ayan, oh, tignan mo naman, mga gar. All goods na yan. Ma makapit-kapit na sa dila siguro yan. Ayan. Ayan, solid. Solid mga sir, di ba? Okay, tapos ayan, halu-haluin mo naman ngayon yan, mga sir. Isang halu-haluin mo yan dyan para kumalat na agad yung anghang at kumapit sa ating mga niluluto. All goods. Ihintay na lang tayo dyan ng mga ilang minuto. Ayan, dinagdagan, nilagyan ko pala ng suka dyan.
Lagyan natin ng suka para solid yung lasa. Yan. Tapos nilagyan ko na rin ng ano, asukal. Para syempre medyo manamis namis na maanghang. Salu-haluin natin. Tapos yun, malapit na rin niya maluto. Intay-intay na lang natin kumulo pa ng kaunti. Tapos all goods na yan. So yan. Ito na.